Mahalo pa lang kita. Hi, dalaga! <laughs> Yun na. May dala akong bag kasi lalagyan ng cellphone.
Para hindi madumi.
Oo. <coughs> Ayan. Uy, ano yan? Anong bunga yan? Anong bunga yan?
Rambutan?
Anong bunga yan? Ano yan? Ah, ayan, anong bunga yun? Tingnan nyo. Uy, alam ko kinakain yata yan. Ayan, oh.
Ay, nakakalason yata yan.
Hindi, alam ko kinakain yan. Tubog. Tubog, tibig ba yan?
Diba?